Ito ang mga kalamansing namatay na dulot ng bagyong si Ulysses dahil sa walang humpay na pag-uulan at bunga na pagkabaha, ito ang naging resulta. Namatay ang kanyang kalamansi. Kung kanina ay mga patay na kalamansi ang nakita ninyo sa video dahil po sa baha, ngayon naman, kalamansian naman na pinapatay dahil maedad na at matanda na. Matataas ang kanyang puno. Yan naman ang kanilang ngayong kinakahoy para pakinabangan. Kung kanina ay mayroong namatay na kalamansi dahil sa bagyong Ulysses, meron namang kalamansi na kasalukuyang pinapatay at pinuputol para palitan ng bago. Ito naman ang punlang kalamansi para panibagong pantanim. Yan mga ka-farmers, ang buhay ng mga magkakalamansi.
Magandang buhay mga ka-farmers, at welcome po kayo sa aking uh, YouTube channel, sa ating mga bagong subscriber. Ngayon ay pasyalan po natin itong ating mga kaibigan. After po ng bagyong Ulysses, ito naman po ang naging resulta ng ating uh, bagyo. Kung meron mga namatay na kalamansi, meron naman nagpum pumapatay naman ng kalamansi. Ito yung kinakahoy. Ay, mga ka-farmers, kamo itong kalamansi na ito matanda na, matagal na. Eh, hindi na masyado mapitas na nila ng mamimitas, mataas. Kaya naman, yung ating pong mga mamimitas, pagka ito ang pipitasin, eh, nagkakanya-kanya sila ng hili. Tinatamad na nila pitasin. Mas gusto nila yung bata. Kaya ang ginawa ng may-ari sa buwisit, pinapatay na yung kalamansi. Ayan. Kaya di na mabili rin ang kalamansi, kaya pinapatay na rin.
Pakuha mo yung mag-asawa para makuha sa Belgium.
Oo. Ayan, shout out doon sa ating mga kaibigang, uh, ayun, oh, habang sila nagpapatay ng kalamansi, namimitas naman habang, habang oh, libre na po yung kahoy, may libre pa rin yung bunga.
Libre pa yung bunga.
Kaswerte naman ang nagpapatay dito talaga.
Ayan na, oh.
Ayan, pabor, pabor yun doon sa ating mga kaibigan dito nagpapatay.
Shoutout kami.
Ayan, shout out doon sa ating mga ka-farmers.
Panonoorin niya. Ha, pag-uwi ka.
Ano oras ba kayo nag-umpisa?
Oh, shoutout mo kala mama sa Belgium.
Ayan. Saya sa Belgium ba?
Kanina pa kami malilibre.
Layo pala no, Belgium.
Sikat ka nga doon.
Mm, sa Belgium. Aba, galing naman pala ano.
Oo. Shoutout mo, Anastasia Dayaw.
<laughs> Ah, sige, yeah, shout out do, doon sa mga nanonood sa Belgium. Ayan, sa ating mga kaibigan.
Mapakukuha ka na Jerome niya.
Oo. Ay, baka naman gusto niyo manawagan ng tulong. Tulong ng kahoy, baka may nangangailangan ng kahoy, punta lang kayo rito. <laughs> Ayan, mga ka-farmers natin, matanda na kasi itong kalamansi na ito, nasa fifteen years na po yung kanilang napipitas habang pinuputol. Ang ngayon, hindi na magrereklamo yung magsisipag-andamyo rito dahil putol na eh. Mababa na yung kanila pipitasin. Kaya papalitan natin ng bago, ng batang kalamansi. Ikaw, Pogi, oh, kamusta ka naman dyan?
Ay, hi, hi, hi!
Ayan, oh, hi ka sa kaklase mo.
Ay,
Ay, busy-busy ka palang namimitas ha. Nga, nga. Ilan taon ka na, Pogi?
Shout out, usap ikaw, usap ka kuya.
Ah, shout. Ah, ano, nahihiya ka, nga. Ilan taon ka na?
Usap ikaw, usap ikaw.
Oh, yan, oh, namimitas siya ng kalamansi habang nagpuputol yung kanyang tatay. Ba, kaya doble-doble ang income nito eh.
Dakilang ama ka.
<laughs> Sige. Kaya, kaya sanay na sanay na, bata pa lang marunong na mamitas na ng kalamansi. Oh. Ayos yan, oh. Mm-mm. Kaya madaling araw pa lang nagpuputol na ito ng kalamansi.
Mm. Ayan si Kuya. Ito, libre sa gasol to, no? Oh, kaya naman kasi nito, mahirap ang gasol, mataas pa ata gasol ngayon. Eh, ito, oh, four nine, kuwan pa. Isipin mo, ito, isang, tatlong puno nito, isang gasol. Pagka na, naputol ito na maganda at nasa lansan eh, mga tatlong buwan lang eh, makakalibre ka sa kahoy. Ayan, oh, ma, meron pa silang mapipitas na bunga. Sa kabila ng uh, yeah, oh, kumusta na dyan sa ating mga mamumutol ng kahoy, nakalibre sila ng kahoy. <laughs> Yan ang libre gasol.
Libre sa gasol.
Ayun na ba dyan, eh, di na kayo bibili ng gasol. Mas ma, alam niyo mga farmers, mas maganda ang kahoy ito, kalamansi.
Oo, totoo.
Mas maliyab, ano? Hindi mo na kailangan ibilad pa na matagal.
Oo.
Basta't yan ay nasa lansan na at madaling madaling magdingas.
Oo na.
Kumpara mo doon sa ibang kahoy, gaya ng akasya, kamatsili. Kamatsili, pumuputok yan eh.
Ah, mas maganda yung kalamansi. Oo, maganda kalamansi.
Oh, pero ang kalamansi, iba. Ayan, hindi kayo maniniwala mga farmers. Ito, kahit hindi na ibilad, nagdidingas na mismo.
Oo.
Meron na kasi siyang kasamang langis na nagpapaliyab.
Mm. Malangis nga siguro. Kaya ayaw na.
Oh, ano oras po ba kayo nagputol, nanay?
Maaga pa ako.
Maga pa.
Umuwi na sila. Hindi pa ako umuwi.
Ah, mm. <laughs> Kaya na kasi pagka maga, madali magputol.
Oo.
Ano ba ba ang target niyo? Tigi-tigisan tudling ba kayo? O ilang, hanggang kailan lang ninyo? Hanggang ilang puno?
Sa tudling-tudling.
Ah, hanggang isang diretsong tudling.
Oo.
Ay, maraming kahoy ang makukuha ninyo.
Oo, marami.
Oh. Kasi ang laglag yata nito nasa singkwenta.
Punta.
Mga forty plus siguro. Eh, maraming kahoy nga makukuha ninyo.
Oo.
Eh naman ito, eh, marami pa palang hindi nakakasaklong. Oh.
<laughs>
Ayan, sa mga ka-farmers natin, kung taga rito kayo sa Cabiao, dito sa entablado, ayan, meron pa mga available na mga puno na kung saan ay wala pang nagmamay-ari. Yun, pwede kayo pumutol ng kahoy. Papaalam lang tayo sa may-ari.
Oo,
Mm-hmm. Ito, mga ka-farmers natin, ito, napakaliyab po nito na pam- pamaringas. Pag natuyo ito, ito ginagamit na rin pamaringas ng ating mga ka-farmers, ang ating mga kaibigan. Kaya ito yung mga maliliit na yan. Pag natuyo ang dahon, maganda rin po siyang kahoy. Ayan. Kaya titila rin nila sa kanilang bahay. Iba naman eh, dito na nila tinitilad na. Pagdating sa bahay, yon, ready to panggatong na.
Saan? Ay, ito, ito, ito. Oh, sige. Ito raw mga kaibigan, yung isang uh, ating ka-farmers na masipag.
Ay!
Ayun, oh, shout out daw kay kuya. Oh, kumusta na kuya dyan?
Okay naman, kahit medyo mahirap ang ahoy eh.
Okay naman. Oo, ayan. Tsatsaga tayo sa...
Tsaga tayo.
Oo. Eh, kaya naman kasi niya, libre na yan, ano?
Ah.
Oo, di, di ka na bibili ng gasol. Yan na, pinaka the best na gasol ng kahoy.
Mm. Ah, maliyab to.
No. Tsaka, matipid na kahoy yata kalamansi, ano?
Ah, kuya.
Oo, kumpara mo doon sa ibang mga kahoy natin. Ah, ano oras ka ba nag-start nagputol?
Eh, halos ka-umpisa ko lang.
Ah, di marami ka na rin palang naputol, ano?
Mm.
Di isang diretso yan.
Mm.
Yung sa iyo. Ayan, meron silang tigi-tigisang mga gulok. Kaya dyan napapakinabangan yung kahoy na yung gulok natin sa yan pagka nagpatay. Kita ninyo ka-farmers kung gaano katigas yung kahoy ng kalamansi. So, kaya naman yata niya, hangga, kahit hanggang dyan lang ang putol, pwede ano?
Ah, pwede naman na.
Ah, kasi may-ari yata eh, che-chenso naman yata iba niyan eh.
Pwede naman magkapo.
Pagka sinagid sa puno, matagal eh.
Hmm, matagal.
Mm, ayan, mga sanga. Yan ang kainaman ng kalamansi.
Ah!
Ayan, shout out do sa ating mga kaibigan. Ito si Pogi, oh. Oh, oh busy-busy ito si Pogi.
Ano, kakaway kayo.
Oh, ayan, oh. Oo nga, di na siya nagmo-module eh. Nagmo-module ka pa ba? Oh, ayan. Ayan. Pero sa gabi naman siya nagmo-module. Ngayon naman ay nagpupulak naman ng kahoy.
Oh no!
Makatang napakabigat ng palakol na dala mo, ha? Palakol ba yan? Ah, mabigat yung gulok mo. Ayan. Ilan taon ka na, Pogi? fourteen. Oh, binata na. Meron ka na bang nililigawan? Wala pa. Ay, wag mo naman ligaw-ligaw, ano? Baka wala nang ligaw, baka may girlfriend ka na eh. Wala naman. Ah, good boy naman pala si Pogi eh. Ito, puntahan natin itong isa. Ito, Pogi rin ito eh. Oh, ano mo nga naman. Ilan taon ka na, Pogi? Eight pa. Galing nga, ano nga, eight years old, nagpupulak ng kahoy oh. Ingat-ingat ka, baka mataga ka na eh. Oh, ayan oh. Marami ka na palang napuputol eh oh. Ayan, oh. Anong grade ka na ba? Grade two. Hmm, grade two na pala ito si Pogi. Oh, nangangahoy na si Pogi. Eh, ilan pa mong puno ang puputulin mo?
Yan, yung puno na yan. Mm, katu-katulong mo yung tatay mo. Nandito ba yung papa mo?
Wala.
Ah, wala.
Ayun na.
Pa Ay, yung kuya mo.
Kaya ko lang yun. Ah.
Ah, patay na yung papa mo. Eh, mama mo?
Buhay.
Buhay. Hmm. Bali kayong dalawang magkuya ang nangangahoy. Ba, okay ano. Di, mayroon na kayong libre palang gasol. Kaya pagbutihan mo yung pagputol. No, pagka ganyan, i itataktak mo yung gulok para hindi tumilapod yung oh, talim. Ayan po mga ka-farmers po natin, yung ating dalawang bata na magkuya, uh, patay na pala yung kanilang tatay. Yun ang kanilang, sila magkapatid ngayon nagtutulong, tinutulungan nila yung kanilang nanay na kumuha ng kahoy. Kaya sila ngayon na nagpuputol ng kahoy nito para pandagdag nga naman. Kaysa naman sa ibili na nga naman nila ng gasol, uh, at mahal ang gasol ngayon pagpapakarga, at least ito ay malilibre na sila doon sa pangluto-luto. Itong kalamansi na ito na matanda na. Ang ina lang po sila nag-umpisa, siguro mga bandang alas sais na umaga, nag-start na ito na putulin. Ayan, marami-rami na silang mga naputol. Iba dyan mga farmers ay dyan na nila kinakalisan, nililinisan, at yung kanilang mga motor naman ay mga nakaabang para hakutin yung kanilang kahoy. Sa ating mga ka-farmers, kung tayo po ay magtatanim ng kalamansi, pag sumapit na po ang kalamansi ninyo, maabot na ng mga twelve years, thirteen years, marami nang nakuhang bunga rito. Marami na po pinakinabangan ng ating uh, mga may-ari. Pero kailangan na rin ito ay putulin dahil hindi na rin maabot po ng mga mamimitas. Kaya sa akin, naka-schedule na rin na papatayin. Ito, ibinibigay na lang po ng mga may-ari sa mga dito sa mga taga-entablado, taga-barangay namin, para lang itong kalamansi na ito ay maputol at mapalitan uli ng panibago.
Kaya Prika, tagay mo na rin.
Ayun. Kaya ayan po ang ating mga kabarangay. Tulong-tulong sila para magputol ng kahoy dito. At yun, malilip na nga sila sa kanilang mga panggatong. Kaya kung merong mga nagkamatayang kalamansi, bunga po ng bagyong Ulysses, meron naman pinapatay ang kalamansi dahil matanda na. At papalitan naman ito ng panibagong tanim at maging uh, bagong kalamansi uli. Okay? Mamayang hapon naman natin uli ito eh, babalikan para sa ibang nating uh, mga mamumutol ng kahoy.
Kapatid mo pa yun, pate?
Opo.
Ah, ilan ba kayo? Magkakapatid?
Opo po.
Tatlo. Ikaw ang kuya.
Opo.
Ah, ilang taon na yung bunso niya?
Onse po.
Onse. Mm. Siya, walong taon.
Opo.
Mm. Ibig sabihin, patay na yung papa mo.
Opo.
Mm. Eh, yung mama mo naman, kamusta?
Ang obra po.
Nangongobra. Ah, okay naman. E di, ang mama mo ngayon na maghahakot niyan. O, ikaw, kayo na rin.
Hindi po, kami po. Opo.
Ah. Abe, upod, utod naman pala ng talim noong gulok mo, ah. O, tinan mo nga, oh. Si, isa, imagine niyo, parang kutsilyo yung patingin niya pati ng gulok mo. Oh, yan. Ah, matindi yung gulok nitong si Pogi, oh. Parang style palakol, eh. Oo, kailangan mo pala rito ng kawa, ng hasa. Eh dahil papatingin ng kamay mo. Ayan, maglala, magpapaltos yung kamay mo pagka ganito kapurol yung gamit mo. Okay naman niya, matibay, oh.
Eh, pisa, ano po.
Oh, ito yung kapatid mo rin dito.
Hindi po.
Akala ko kapatid mo.
Mimitis po na kalamansi.
Pag nagpuputol, naghahanap buhay mo ito itong bata na ere. Ano ba pangalan mo, Pogi?
Bogbog, kamay-kamay.
Ah, Bagbog. Ayan yung bata na marunong maghanap buhay. Nakakailang kilo ka na ba? Ayun pala ang pitas mo. Hmm. Ayun o, dami pang bunga na yun pati. Ayan o. Makakarami ka na pala dyan. Hmm, ayan o. Malalaki pa puno. Ano kinamatay ng papa mo?
Ano po? Sa init.
Ah, na-stroke.
Opo.
Ah. Sabihin, nag-aalaga rin dati ng kalamansi yung tata, yung papa mo. Oo, inatake rin sa, sa puso. Eh, di na kayo nag-aaral.
Nag-aaral po.
Nag-module kayo.
Opo.
Okay nga yun, maganda nga naman yun. Kaya at least yun, eh, makakalibre kayo ng kahoy. Ang galing to si Pogi, oh. Nakakapaghanap buhay na. Ay, ito pa Pogi, oh. Ay, may mga mapipitas pa ng kalamansi rin, eh, oh. Kaya mabibili itong kalamansi na ito, eh. Dito naman eh, four hundred to four fifty naman ang ganitong kalamansi, eh. Kaya makaisang bag siya, meron siyang four hundred. Kaya si Pogi, pagka naka sampung kilo ka, oh, eh, meron kang one hundred twenty. Hmm, nga. Ganyan-ganyan lang, oh.
Kaya bata pa lang si Pogi, eh, meron na siya maghanap buhay, dumiskarte. At ito yung mga napitas nila. Eh naman nito, eh, may kahoy na, may kalamansi pa. Na kanila nga napipitas. Hmm. Imagine ninyo, nakakuha na sila ng isang red bag. Hmm, yeah, bonus. Bonus na nila yan.
Pambili merienda.
May, may pambili ng merienda na, may kahoy pa.
Pare ko.
May kalamansi pa, oh.
Ano po?
Oh, ayan, oh.
Hmm.
Oo nga, nakakuha. Lalaki ng bunga ng kalamansi, oh.
Tapos bebe tayo merienda, bebe tayo merienda.
Sino mag-aakalang...
Ah, pre kaya, pre kaya, pre ko.
Hmm, oh, ayan, oh, nga, eh. Shout out do sa mga kaklase niya.
Ano ba ipapamagat yan? Mapanood lang namin mamaya.
Ah, ah, kuha niya, ah, pagpuputol ng kalamansi.
O yun, naman daw siya sir mamaya.
Ayan, pagpapatay ng kalamansi niya. Ayan, meron na silang isang red bag. Mamaya pa madadagdagan niya.
O, baka isa pa mamaya.
Oo, isa pa. Ayan, meron pang bata na namimitas eh. Ayun. Hmm. Hmm. Kaya may sideline yung bata eh. Ayan, yung mga bata na ito eh, masisipag mag maghanap buhay eh.
Okay ka ba? Kaway ka! Ang nood ka sa...
Okay. Oh, taga na nga naman, eh, mga pogi rin eh. Oh, ito mo, napitas, napitas na kagad oh. Ah, ito, yung mga bata na ito namimitas. Oh, papatay na kalamansi, ayun, nag naka-porsyento na.
Pinapatay mo yung kalamansi, ha?
Mm, ang ganda naman eh. Oh. Ah, di meron na kayo merienda ngayon niya pati niya na. Oh, pamerienda raw nila yan eh. <laughs> Ayan, ito yung mga pumipitas na mga bata. Ah, ganyan mga farmers, pagka po nagpapatay ng kalamansi, libre na yung bunga. Sa kanila na yung bunga, sa kanila pa kahoy. Ganon yung ating mga kaibigan. Kayo mga ka-farmers, bago po tayo magpaalam po sa ating pong vlog, ay shoutout muna sa ating uh, subscriber, si Sir Narsalan ng Concepcion. Maraming salamat po sa inyo pong panonood at yun din kay Sir Philip Espino Apilion T V. Paki-subscribe po mga kaibigan itong si Sir Philip Espino Apilion T V. Ang kanya pong uh, content ay tungkol naman yun sa mga ipin o mga siya ay dentist. Yun ang kanyang uh, vlog. Ganyan din naman kay Sir James uh, Manulat. Uh, maraming salamat po sa inyong uh, panonood at meron siyang uh, katanungan tungkol doon sa kanyang kapatid na minsan ay nawawala sa kanyang sarili. Pero mga ka-farmers, uh, meron tayong video na ginawa po namin ni Tatay yung hot water therapy with ice. Paki-search lang po ninyo doon sa aking YouTube channel. Di ko kasi mala kung di ko alam kung anong number yun. Uh, i-type nyo lang po yung hot water with ice therapy. Makikita naman po ninyo doon sa aking channel. Makakatulong po ito sa inyo pong kapatid kung ito ay nawawala sa kanyang sarili, yung uh, therapy na ginawa po namin ni Tatay.
Gayun din po, maraming salamat po sa ating mga kaibigan at shout out doon sa ating mga taga-kabarangay na nagpupulak po ng kahoy doon sa dito sa aming po lugar na kung saan ay nalibre sila ng uh, gasol. At napakaganda noong kahoy, pagdating yung kalamansi, maliyab. At iyan ay the best na panggato, mga ka-farmers. Uh, paano po? Hanggang dyan na lang po ang ating uh, vlog. Maraming salamat po sa ating mga taga-panood. At uh, more power po sa inyo. God bless all. Thank you for watching. Bye-bye.